Nasibot ang personahes kang Sorsogon Fire Station sa pagresponde kang nasusulong residensya sa Purok four, Barangay Tugos West District, Sorsogon City. Poco mas o menos alas nuwebe kuwarenta y singko kasudmang aga, Nobyembre twenty-seven. Huli ta gibo ang harong sa light materials, marikas na luminakop ang kalayo. Sigun kay Chief Inspector Eric Caramoan, ang Fire Marshal kang Sorsogon City Fire Station, nagluluwas sa saindang investigasyon na ang napabayaan na pigluluto kan tagsadiri kang harong ang kausa kang kasulo. Maswerte man na mayong nakulugan, asin nadamay na ibang harong sa insidente.
Accordingly, duman sa owner na napabayaan niya ata, nagluluto siya, then napabayaan niya, uh, nagluwas. Yun, pagbalik niya, yun na nga na itong nagkaigwa ng kasulo. And nag-fire out zero nine fifty-five. So, madali yun lang naman ang ano. Kasi, yun nga, sarong harong lang, then sadit man lang itong ano.
Sa Pili, Camarines Sur, tinupok man ning kalayo ang sarong harong sa Upper Zone six, Barangay San Jose, alauna twenty-one ning hapon kang nakalihis na Sabado, Nobyembre twenty-five. Sigun kay Senior Inspector Violeta Ramirez, ang Fire Marshal kan Pili Fire Station, napabayang may sinding kandila sa sala ang pinunan kang kasulo. Huli ta gibo man ang harong sa light materials, marikas na luminakop ang kalayo. Inisyalmente, abuton sa one hundred twenty mil pesos ang total na danyos kang kasulo.
Kumbaga, so kandila niya, yaon sa sala, ah, may supad duman, and then may mga ordinary combustible materials wherein madali siyang kapitan ng kalayo. Since ordinary combustible materials yan, madaling masulo, madaling magdakula po si kalayo. So far, katong nag-apod man samuya, digdi automatic man kami nagresponde, alagad medyo si satuyang truck, ah, dai tulos nakapenetrate, nin huli ta ang dalan. Igwa kaya duman tulay eh, medyo sadit itong tulay duman na day makakaagi ang dakulang truck mi. Kaya susarong sadit na truck iyo ang nagpenetrate pa, para makalaog duman sa area of incident.
Mientras tanto, mantang nasa pagresponde pa ang personahes kang Pili Fire Station, saro pang harong sa Barangay San Isidro ang nai-report man na nasulo, alas dos kinse ning hapon. Sigun kay Ramirez, abuton sa two hundred fifty mil pesos ang naging danyos kang kasulo na uminabot sa enot na alarma. Maswerte man na mayong nakulugan o nadamay na iba pang kataraid na harong.
Iwasan ta po na maggamit ng mga substandard na mga wires, extension wire. And then iwasan ta din po itong maggamit ng octopus connection. Ang nangyayari po kaya, sarong main outlet, wall outlet, gagamitan ng extension wire and then another extension wire, tapos kadakol nakasaksak na kung ano-anong gadget and appliances. So bawal po yan.
Sa presente, padagos pang pinagigibong investigasyon kan B F P sa kung ano ang kausa kang nangyaring kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.